Hi po, kumusta? Makadayo TV nga po pala. Today's video mga idol, magluluto ako ng sarsyadong tilapia. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Meron po ako ditong dalawang pirasong malaking tilapia. Ang gagawin ko po dito, hiwaan po natin magkabilaan.
Kuya,
Pagkatapos ko po itong mahiwaan, lalamasan ko na po ito ng asin para may lasa po yung ating tilapia bago natin iprito.
anyos na kaya ko na ang buhay ng solo. Huwag mo sanang hadlang ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito. Paalam ate, huwag kang
Maglalagay lamang po ako dito ng mantika sa aking kawali.
Kabisado ko ang buhay Maynila.
Iprito na po natin yung ating tilapia.
Abangan mo na lang sa periodiko.
Baliktarin na po natin para yung kabila naman po yung maluto.
Sa may kapal, hindi kita malilimutan. Gawin ko man ang ilang karagatan, ako'y babalik sa ibang araw.
So okay na po ito. Luto na po yung aking tilapia. Hanguin na po natin.
Sa inyong pintuan, kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam,
Maggisa na po tayo.
paalam
Maglalagay lamang po ako dito ng kaunting mantika sa aking kawali.
paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam.
Ilalagay ko na po dito yung aking sibuyas. Haluin lang po natin para lumabas po yung natural na juicy ng ating sibuyas. Isusunod ko na po dito yung aking bawang.
Inay, itay, huwag kayong magpalala. Kung akala nyo ako ay
At yung aking kamatis, 5 piraso po yan na hiniwa ko po na maliliit.
ko na rin ho ang mag-isa. Hindi ko lalakbayin ko'y malayo pa. Ako'y babalik sa ibang araw. At ako'y kakatok na lang sa
Lagyan na po natin ng tubig. Ito po yung magiging sabaw ng ating sarsyadong tilapia.
ang mangyari.
Timplahan na po natin ng asin.
Lagi niyong tatandaan.
Lalagay din po ako dito ng Magic Sarap para dagdag lasa sa ating sarsyadong tilapia.
Na lang sa inyo.
Maglalagay din po ako dito ng black pepper powder.
Paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Lagyan na po natin ng itlog. 2 piraso po ang ginamit ko po dito, yung medium size.
Paalam, paalam, paalam na lang.
Ilagay na po natin yung ating piniritong tilapia.
Kuya, 22 anyos.
Bago nga po pala matapos ang bidyong ito, shoutout po muna sa iyo, Sir Mauro Tayong.
Solo.
Sir Mauro Tayong, shoutout po sa inyo. God bless po sa inyo.
Mo sanang hadlangan ang
Ito na po mga idol. Luto na po yung aking sarsyadong tilapia. Siguradong mapapalaban na naman ako nito sa kainan at tiyak, marami na naman po ako makakain nito. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video. Salamat po sa panonood.
Ako'y babalik sa ibang araw.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sa inyong pintuan.